Hello po, magandang umaga po sa inyong lahat. Ngayon po ay papakita ko sa inyo ang aming mga tanim na prutas, halaman dito sa aming bakuran. Tara po at samahan niyo po ako. Dito po ay may tanim kaming kamyas. Ayan, madaming bunga. Niyog. Avocado. Kaya lang po wala na itong bunga at napitas na po namin lahat. Ito yung rambutang maliit. Maliit pala ang rambutan. At ito pa po yung isang puno ng kamyas. Agot kadaming bunga. Oo. Sa mga gusto pong humingi, punta po kayo dito sa amin. Tingnan naman po natin yung aming tanim ni Makoy na papaya. Kung gaano nakalalaki. So ito po yung isang puno. Ito po yung tinatakloban ko at gawa po ng sinisira po siya ng ano-ano mga insekto. Kaya po tinakloban ko po ng sako. Yan. Medyo malalaki na po siya. Oh. Kasi laki na po ng palad ko yung iba. Oh, po. Sarado uli natin. At yan po, may bunga din dito. At ito po ang pinakamaraming bunga. Oh. Ito naman po ay tinakloban ko ng kulambo. At gaya ng sabi ko, tusok-tusok po siya ng insekto. Ayan po. Yan. Ganito na siya kahaba. Mahaba na siya. Malaki. Ito po'y sabi nung aming pinanghingan ay ang bunga daw po na ito ay 2 to 3 kilos ang isa. Dito ay meron ding saging na tanim ni Makoy. Yan, mukha nang ititiba na po ito. Guyabano. Ayan. Meron din siyang tanim na atis.
Yung pong asawa ko talagang mahilig po siyang magtanim-tanim ng mga prutas at mga halaman. Naman po yung mangga niyang tanim. Yan. Ito po yung malalaki. Kung nakikita po ninyo ay sa aking mga reels dati ay ito po yung aking pinapakitang mangga na nakilo po siya ng 1.4, 1.3, 1.1 po. At dun po sa kabila, sa Ilaya, yung naani namin pinakamalaki ay 1.8. Ayan po. Ayan, at meron din po ditong kabay na tanim. May tinanim din siya dito na guyaba na uli. May chico. Chico. At ayun po, may marami pang kabay. Ayun, mga kabay po ang tanim. Ito naman po ay mga tanim ni Nanay Ian na mga halaman. Ayan. Ayan po, yung yellow bell. Ganda ng bulaklak. Lalo na to. Wow. Ito po tanim din niya. Hindi na lang po ito natitrim. Mga orchids. Tanim din po yan ni Nanay. Orchids. Madaming orchids. Dito po ay ang aming puno ng atis. Ayan. At tingnan na po natin kung gaano kalaki yung tanim namin ni Makoy na niyog. Ba, malaki na. Ito po yung naitanim namin noong 2021.
Malaki na siya. May papaya uling dito ang tinanim namin. At dito naman po ay meron ditong mulberry na tinanim din ni Makoy. Abay, malaki na. Kaya lang po wala po ngayong bunga. Ito po'y puno ng mulberry. Ayan. Siya po talaga ay masipag magtanim. At dito po ay may lukban. Ayan. Lukban. Ito pa yung kasabayan po ng niyog. Kidya. Avocado. Uli. Guyabano. May kidya pa dito. Kidya. Guyabano ulit. Ito po dun sa paligid ng bahay namin na nasasakupan ng lupa nila nanay. Tsaka ito po yung tanim niyang langka. Dati po ito namunga na ng madami. Kaya laang po ay noong bumagyo ay nabali, ay naugtol po ang kanyang pagbunga. Bayan po, dati po kami nakapitas na ng bunga na ito.
Update.
At si Mr. naman po ay busy sa pagpapakain ng kanyang mga alaga. At si nanay naman ay nagbubumba at nagdidilig ng kanyang mga halaman. Dito po may mga tubong sili, siling ligaw.
Nahok doon na.
Panlahok daw po dun ah, yung sili.
Pinapalaki pa ng kaunti ang mga puno.
May mulberry ulit dito na puno. At may rosal. Aba nanay, ba't hindi po may ngayon at nagbubulaklak po han eh? Hindi may nagbubulaklak. Ang rosal. Ha?
Ayan. Pasensya na po kahit hindi ko po alam ang mga pangalan ng mga halamang ito. Ayan, may tanim ulit siyang guyaba, no? Tsaka ito po ay tanim din nila nanay na saging. At tsaka yung niyog. Ayan. Mga saging. Lukban uli. At itong lukban uli. At ito naman po yung mangga. Ay, ito po yung tanim ni Tio Abelino. Ito yung po kapatid po ni Nanay Iyin. Ba, no, namumulaklak na po uli. Yan. San Francisco. Yan. Hanggang doon. At ipapakita ko po sa inyo yung aming rambutan na ngayon laang namunga. Ayan. So, ayan po. Tatlo ang bunga. Doon pa pala. Ayan po ang bunga. At dito po pala ay may tanim din si nanay na bayabas. Doon pa. Papaya. May maaani na. After 1 month.
Yellow gumamela. Ipapakita ko naman po sa inyo yung mga tanim nila nanay sa lupa ng kanyang mga kapatid. Dahil ito po ay hindi pa nila natatayuan ng bahay, ay pansamantala po munang pinapahiram kay nanay Iyen, para siya po muna ay magtanim dito. Meron po ditong atis uli. Tanim naming talong. Namumulaklak ng mga talong. Guyaba, no? Ayan pa po yung mga tanim naming talong. Ayan, madami po itong talong. Tsaka po, kamuting bagin. Yung pong isang ano, ay dito po sila nakakuha ng pananim. Sila ate. Dito po ay meron ding ube. Malayo na ang gapang po ng ube. At saka yung mangga. May mangga. Kamuting kahoy. Ayan. Si Nanay Ian po lahat na yan ang nagtatanim. Ayan. Doon din po ay may ube pa. At malunggay. Malunggay.
May tanim po dito si Makoy na upo. Ayan, upo. At ito pong mga kidya, or kalamansi, ito po yung mga tanim ni Nanay Ian. Ayan, hitik po sila sa bunga. Sobrang dami po ng bunga. Oo. Ito po yung madami hanggang doon. May lukban. At ito din po yung manggang pahutan na aming inani nung nakaraang buwan, nung August. Ito po yung tanim naming mga white corn at yellow corn ni Nanay Iyin. Ayan. Aba, at may bunga na rin pala yung aming tanim po na ano na saging. Hindi ko lang nakita. Ayun po. May bunga na ang saging. Wow. Tordan. Tsaka ito po, ang maliit lang ay oh. May bunga na. At ito yung mga liitan pong mura. Pero masarap at matamis ang kanyang sabaw at laman. Ayan. Avocado uli na tanim. Lukban. Ito pala ani na ito. Kinakain na po ng baka ibon. Avocado. Kalamansi.
So ayan po, at hanggang dyan na lang po ang pagtutur ko sa inyo sa aming halamanan. Maraming maraming salamat po and God bless po sa inyong lahat. At wag po sana kayong magsasawang manood ng aming vlog ni Makoy. Maraming maraming salamat po and God bless. Ingat po kayong lahat.
Bye-bye po.
Bye-bye!